Kasaysayan at simbolismo ng Sator. Noong unang panahon, 54 AD to 68 AD, sa panahon ni Emperador Nero ng Imperyo ng Roma, ang mga Kristiyano ay pinagpapatay niya dahil ayaw niyang may kilalaning Diyos maliban sa kanya. Ang mga sumasamba kay Jesus na anak ng Diyos ay pinaparusahan at pinagpapatay, kung kaya ang mga Kristiyano noong araw ay gumawa ng hakbang para maitago nila kanilang pananampalataya. Napagkasunduan nila na gawing code ang Pater Noster, Alpha et Omega. Ngunit makikilala pa rin sila bilang Kristiyano sapagkat si Jesus ang nagturo sa kanila ng panalangin na Ama Namin. At mula sa libro ng mga pahayag ni Juan, na ang Alpha at Omega ay ang Diyos ng mga Kristiyano. Kaya mula sa salitang ito, na pakros ay sumisimbolo ng pananampalatayang Kristiyano, kung kaya nahubog mula dito ang orasyon ng Sator. Sa makatuwid, ang mga orasyong ito, Sator, Aripo, Tenet, Opera, Rotas, ay binabanggit ng mga Kristiyano noong araw upang makilala ang kapwa Kristiyano na hindi mapansin ng mga Romano. Ang Sator ay nagkabisa nang husto dahil sa pagkakaisa ng mga Kristiyano noong araw. Sila ay handang mamatay sa kanilang pananampalataya at ang kanilang buhay ay inaalay nila sa Diyos at sa orasyong ito. Maraming mga martir, mga santo at santa ang nag-alay ng kanilang buhay para sa Kristyanismuhan. Kung kaya ang orasyon na ito ay napakabisa hanggang sa ating panahon ngayon. Narito ang simbolismo ng Sator. Sator, Diyos Ama, tagapagligtas at tagapaglikha. Aripo, na kumikilos at tagapagbungkal. Tene, na naghahari, opera sa mga gawa at kilos ng tao. Rotas, at sa patuloy ng pag-ikot ng pananampalataya. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.